Hello guys, magandang umaga po mga bus riders. So pagka brownout, pag wala ng supply ng kuryente, pagka trap o stuck sa loob ng elevator, pindutin natin ito ng emergency call o tatawagin na yung alarm button.
If you'd like to make a call, please hang up and try again. If you need help, hang up and then dial your operator. Thank you.
Attention to all players, this is a live intercom from H671 headquarters. Are you trapped inside the elevator? If not, do not play with the alarm button, do not press the button unnecessarily. Again, do not press the alarm button unnecessarily. Thank you and have a great day.
Perhatian kepada semua pemain, ini adalah intercom langsung dari markas H671. Apakah Anda terjebak di dalam lift? Jika tidak, jangan bermain lagi dengan tombol alarm. Jangan memencet tombol jika tidak perlu. Sekali lagi, jangan memencet tombol alarm secara tidak sebagaimana mestinya. Salam, dan terima kasih, dan semoga harimu menyenangkan.
So ayan lang guys. Paalala ka mga bus riders, huwag kang magpindot ka na ng emergency button kapag hindi nakatrap ang elevator. Paalala tayo mga bus riders. Kapag nakalindol, walang supply ng kuryente o case ng fire, huwag kang gumamit ka ng elevator. Gumamit ka na ng stairs. Mas maganda yun. Yan lang po para sa ating video na ito. Maraming salamat po at huwag kalimutan kayo mag-subscribe. Makikita na lang tayo sa susunod na video na ito. Ride safe!